Kasi ano, nahintay na lang natin para nakatutok ang taong bayan. No?
May, may question lang doon sa, di ba yung one and two na dapat i-comply? Yung una, i-comply ng nineteenth Congress.
Dapat. No?
Laging sinasabi kasi ni S P na the nineteenth couldn't bind the twentieth Congress. Pero bakit sinama doon sa number two question na kailangan mag-comply yung twentieth doon sa... Uh,
Tanong nyo na lang siya. <laughs> Tanong nyo yung eighteen. Actually, pinakamaganda, tanungin nyo yung eighteen. Paano nila naintindihan yung, yung binotohan, sinuportahan nilang order or resolution? At baka makaki- makakuha kayo ng eighteen different uh, interpretations. <laughs>
Okay. And any other related question dito sa impeachment? Sir, baka gamitin na naman ngayon, nagigiyera diyan, tumaas ang... Ah, oo, yung hindi nahawakan.
Uh, oh, wag, oh, ganun lang kasi nga, uh, wag lang tayo parating, uh, wag natin parating isipin, o wag natin i parating ituro sa taong bayan na importante lang yung nahahawakan, nakakain. O, kasi magiging masyado tayong ano yan, ayuda nation yan eh. So meron di, merong mga bagay na mahalaga rin sa buhay ng tao na hindi nahawakan. Katulad nga ng, ng hustisya, accountability, yan, accountability, tamang paggamit ng uh, resources ng ating bansa.
Mm-hmm.
So yun po yung kailangan na uh, at saka it's, it's important enough, napakahalaga ng accountability na binigyan siya ng sarili niyang artikulo sa Constitution. Article eleven yun ng Constitution. So mahalaga po yung kahit hindi natin ma- mahawakan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sir, may nagpapatanong lang bilang kayo former president, doon daw sa nangyari between Senator Risa and Senator Imee na ang impression ay sinulsulan ni Senator <laughs> Joel Villanueva o nag uh, uh, ito, parang nagturo, tinuruan, o nag-coach si Senator Joel. Tama daw po ba yung naging uh, actuation doon ni S P Chiz na habang nagsasalita si Senator Risa, sumigaw ng point of order si Senator Imee, dapat daw ba hinayaan lang si Senator Risa na matapos yung kanyang pinupoint out during that time?
I think nakatapos naman ata si Senator Risa, no? Pero dapat yata yung pag sinabing point of order, ano kaagad? State what is the point of order? Ang point of order, anong rule ang binaviolate nung, nung person having the floor?
Nagsasalita. Mm.
Wala naman, nung narinig ko yung explanation, wala, hindi rin siya makasite nung what, what rule. Eh. So, dapat gano'n, dapat maikli lang yung, uh, ang, ang disruption caused by a point of order issue, dapat napakaikli lang. Wala nang explanation, explanations.
Mm.
Ano yung, ano, ano yung, uh, what is the rule being violated? Sabihin mo, okay, ruling ka, magro-ruling ka agad siya. Hindi, hindi na ma-violate. Continue.
Mm.
So I think I think naman nakatapos naman din ata ng nung message si Senator Risa. Tapos yung kay Senator Joel, uh, kasi former majority leader yan, posibleng baka baka posibleng tinanong tinanong lang siya kung oh, what is the hindi ko hindi ko kasi napanood yung video.
Alam niya yung rules. Senator Imee.
Nasa harap kasi kami, nasa likod sila, kaya hindi ko rin alam ano nangyari.
Mm. Mm.
But that is a possibility na kinonsulta kasi being the maj- uh, former majority leader, kabisado din niya yung rules namin.
Kinonsulta ni Senator Imee. Mm-hmm. Sir, other issue, pabor ka ba doon sa panawagan ni election lawyer uh, Romulo Macalintal na i-veto daw sana ni Presidente yung ipinasa ninyo na proposed bill para doon sa postponement ng barangay at S K election and at the same time yung nga nagtakda ng mas mataas ay mas mahabang term ng barangay at S K election? Kasi daw meron nang nangyari noong twenty twenty-three, yung uh, case of Macalintal versus Comelec.
Hindi, but okay. Oo, kasi may, may ang ang bago kasing idea rito, uh, if you fix sa four years ang term of office ng barangay officials at umpisahan na doon sa mga nahalal noong twenty twenty-three.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So plus four, twenty twenty-seven. So so necessarily necessarily since twenty twenty-seven, necessarily yung election sa December twenty twenty-five, dapat ma-move na yon sa twenty twenty-seven para maging four years nga.
Ah, okay. Mm-hmm. twenty-six. Ah, seven.
Para kasi, basta ang, ang main idea, ipapako na natin sa four years ang term ng barangay officials.
twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-seven. Mm-hmm.
Tanong, kailan natin umpisahan yun? Umpisahan na natin dun sa mga nahalal ng twenty twenty-three.
Mm-hmm.
Kasi abnormally short yung kanilang term eh. Two years lang eh.
Mm-hmm.
So, so gawin ng four. So, uh, nasa sa presidente na yun kasi the power to veto is with the president. So, nasa sa kanya ngayon yun. Oo.
Mm-hmm. So,
But sa mata ko, sa mata ko, uh, hindi naman ako nag-object dun sa sa bill na ito. Sa tingin ko justifiable. Ito naman yung isang example na ano, ha, isang example ito ng mga, tingnan mo, consciously at the time na pinasa namin, number one, hindi, cons, hindi, hindi kami consciously nagpasa ng unconstitutional law.
mm-hmm.
Sa tingin namin, constitutional. Pwede kaming mag, magkamali, no, sa, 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 sa pagdating sa Supreme Court.
Mm-hmm.
At saka hindi rin kami nagpapasa ng batas na dinadasal namin na i-veto ng presidente. Di ba? What, what what's the point? Di ba? Nagpasa ka ng batas na sana i-veto.
Mm-hmm.
<laughs> So, uh, let it be the decision of the of the president.
President.
Ang ano ko lang, uh, nag, uh, nag-attend lang ako nung last LEDAC eh. Nandun ako eh.
Mm-hmm.
At ang alam ko, ang ang gusto ng presidente, ituloy.
Postponement. Ah, tuloy itong barangay.
Oh, so, so whose, whose will will prevail?
Sino ba ang may last touch in, in lawmaking?
Mm-hmm.
You need a law, you need a new law to postpone or reset the December twenty twenty-five barangay elections. And who was the last touch in the making of a law?
Mm-hmm. So, sir, yun ang stand ni Presidente during the LEDA?
Yan ang narinig ko eh.
Ituloy.
Mm, ituloy.
So, nandun yung possibility na i-veto?
Nandun ang possibility na i-veto.
Mm. Anyway, so sir, last na lang, doon sa nangyayaring tension ngayon sa Israel at saka sa Iran. Ano yung nakikita nyo na maaari maging impact nito sa ating ekonomiya, sa ating mga O F W, at ano yung dapat gawin ng gobyerno para hindi ganun katindi ang maging i- epekto nito sa atin?
Malaking impact nito kasi of course oil oil prices apektado for sure.
Mm-hmm.
And then ang dami natin deployment sa area na yon. Tinata- tinatawiran ng mga missiles yung area na yon.
Mm-hmm.
So ang contribution siguro natin dito is uh, to observe the cold neutrality of an impartial judge. Kung pwede, maging mag-contribute tayo sa settlement of the issue. Huwag tayong kumampi, gumitna tayo, offer tayo to be what? Venue for talks. What? As the bridge between the two countries. Yan ang gawin, yan ang gawin natin. Kasi kailangan peaceful resolution po ito. Uh, thousands of missiles na po ang mga ang mga pinapaputok nila at uh, delikado kasi isang isang maling ano eh, isang maling location na ma- mapasabugan, it might uh, really escalate.
Mm-hmm. Mm-hmm. And the mere fact may mga kapwa tayong Pinoy na na oo, nasugatan.
Ang dami doon sa area na yon because if you look if you look at the yeah, if you look at the area kung saan nag-exchange ng missiles dun sa vicinity, of course sa Israel marami, I'm sure sa sa Lebanon meron din, may Filipinos, at uh, sa, sa Jordan may konti siguro, but dito sa U A E we have millions dito na sa area na to.
Mm-hmm.
Nasa baba yan eh. So I'm sure in Iran meron din. So so yun po yun sa and we do not we do not like we do not like war.
Mm-hmm.
We should never enjoy war or encourage war.
Mm-hmm.
Mabuti na rin ito nakikita natin these, these are the consequences of war. Kaya tayo rin dito sa Pilipinas, mag-adapt tayo ng mga policies which will minimize the possibility of war. Ganun din po. Ayaw natin, kita nyo, grabe ang ano, grabe ang hindi na ito abala eh. I mean, destruction and then loss of lives.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. And then yun nga, s- series of oil price hike ang asahan natin, sir, kapag hindi tumindi yung tension.
Yeah, ah, ah, malaki pong epekto po nito. Opo.
Mm-hmm. Okay, no more question. Sir, are you open na maging miyembro ng cabinet ng ah, Marcos administration just in case?
Hindi, ang, ang akin na lang attitude is uh, Uh, panalangin ko na mag- mag-succeed ang last three years ng Marcos administration kasi ano na lang tayo, one, one ano lang tayo, one boat lang po tayo, isang isang sasakyan lang tayo, may eroplano man o barko na we will we will rise together or we will fall together, sink together.
Mm.
So ayaw natin yun, sana umasenso tayo together. So we will help uh, as much as we can. And ang gusto kong emphasize actually, kahit private citizen ka, makakatulong ka pa rin ha, sa pag-asenso uh, ng ating bansa.
Mm-hmm. Mm. Okay, well said. On that note, thank you so much. We will miss you, sir.
Thank you. Salamat ha, sa Senate Media. Salamat sa
Uh,